Hello guys, tutorial to paano ko ginawa tong video na to. So sana masundan nyo guys. Ito madali lang to. So buksan muna natin yung CapCut tapos new project tayo guys. Syempre hanapin natin yung video na gusto nyo. Then pagkatapos niyan guys, check niyo lang muna yung video. Then alisin niyo muna yung uh, CapCut na yan kasi bawal yan. So i-delete muna natin. Pagkatapos diyan guys, uh, tignan lang natin yung saan ka papasok Then syempre i-edit na natin split then delete so yan so short na yung video tapos tingnan natin sa dulo kasi sa dulo baka mataas din yung video so yun pa rin split delete then pagkatapos nyan guys so okay na so pagkakita nyo kung saan ako yumuko ganyan ganyan na yung position ko In highlights ko lang then split pagkatapos nyan guys hanapin nyo yung freeze freeze pag makita nyo yung freeze, pindutin nyo lang. Pagkatapos nyan guys, yun makikita nyo parang picture na yan siya. Nakastop na ako dyan. So ang gagawin natin dyan, hanapin natin yung overlay. Pagkatapos guys, idadrag lang natin yan pa left side. Kasi dapat makita nyo siya dyan sa umpisa pa lang. Then pagkatapos nyan guys, hanapin nyo lang yung remove background, remove VG. So pagkatapos nyan, auto remove ba lang tayo guys para madali. Pagkatapos niyan, check lang, ganoon Then, makikita nyo, yun. So, gumalaw na. So, mayroon ng ganyan, guys, yung picture. Pagkatapos natin, dyan, di pa tayo tapos. Siyempre, kulang pa yan. Tanggalin mo muna natin yung ulo niya, guys. So, pindutin na itong custom removal. Then, hanapin yung erase. Pagkatapos niyan, guys, erase natin yung ulo. Para mas maganda yung effects. So, tanggalin natin yung ulo ko, guys. <laughs> pagkatapos nyan, guys. Kung okay na, i-check iche nyo lang yan. Dyan, yun sa taas. Then, pagkatapos nyan, makikita nyo, yun. Wala nang ulo, guys. So, pagka, pagka, ano nyan sa video. So, ganyan lang, guys. Napaka-delay lang, guys. Split, delete, remove background lang. So, ito na yung kalabasan, guys. Salamat sa pag-follow. Then, gawin nyo na. So, may-follow us guys.